Bakit nananagana ang masasama? Bakit patuloy na nabubuhay ang masama, tumatanda at yumayaman? Lagi nilang kasama ang mga anak nila at inaabutan pa nila ang mga apo nila. Ligtas ang mga bahay nila, malaya sila sa takot at hindi sila pinaparusahan ng Diyos gamit ang pamalo niya. Tuloy-tuloy ang pagdami ng toro nila, nanganganak ang mga baka nila at hindi nakukunan. Nagtatakbuhan sa labas ang mga anak nilang lalaki, gaya ng isang kawan, at palukso-lukso ang mga anak nila. Kumakanta sila sa saliw ng tamborin at alpa at nasisiyahan sila sa tunog ng plauta. Kontento sila sa buong buhay nila at bumababa sila sa libingan ng payapa. Pero sinasabi nila sa tunay na Diyos, "Huwag mo kaming pakialaman. Ayaw naming alamin ang mga daan mo. Sino ba ang makapangyarihan sa lahat para maglingkod kami sa Kanya? Ano ang mapapala namin kung makikilala namin siya?" Pero alam kong hindi nila kontrolado ang kasaganaan nila. Malayo sa kaisipan ng masama ang kaisipan ko. Gaano ba kadalas patayin ang lampara ng masasama? Gaano ba sila kadalas dumanas ng kapahamakan? Gaano ba kadalas puksain ng Diyos ang masasama dahil sa galit niya?